Dami.
Ako si KaShokoy, isang O F W dito sa Taiwan at Fishing Adventures. Yan ang aking libangan. Ngayong araw nga pala ay naisipan kong gumawa ng BOBO trap. At ngayon nagugupit na ako ng screen na gagamitin natin. At syempre para mabilis ang transition, ayan na siya mga idolo. Isipin nyo na lang po kung paano ko siya ginawa. Di ba ang ganda? Ito naman ang susubukan natin kung effective nga ba. At ito nga pala yung kanyang bukasan mga idol. Yung mga nahuling isda dyan natin kukunin. At syempre sa sobrang excited ko, bigla-bigla na lang akong bumababa. Ibababa ko na po yung nagawa nating fishing trap. Yan. Ito nga pala yung tinatawag nating BOBO fish trap mga idolo. Hindi ko lang po alam kung anong tawag sa inyo niyan. Yung iba tawag po patanga. Hindi ko po alam kung bakit bobo at patanga. <laughs> Siguro dahil matalino lang yung isdang papasok dito. Oops, alam mo yarn. <laughs> Yan nga pala yung ginawa ko mga idol. Medyo mabigat siya. At sinadya ko talagang lakihan yung size nito para kung sakaling may mapunta rito at magtangka ay hindi po nila basta-basta makukuha. Pwede naman nila kunin yung isda. Wag lang nila kunin yung ginawa kong BOBO trap. <laughs> Nya! At sa lahat po ng mga kakilala ko, maaari po kayong kumuha ng isda dito ha. Huwag po kayong mahihiya. Tandaan nyo lang po kung paano ko siya linagay at kung saan ko siya linagay ay doon nyo rin po ibabalik. Nang sa gayon, hindi po ako maghanap. <laughs> Tapos ayan nga pala, diyan ko po itataan yung ating ginawang BOBO trap. At syempre para mas makatotohanan, lalagyan ko siya ng design. <laughs> Eh, design! <laughs> Lalagyan ko siya ng damo-damo mga idolo para hindi mahiya yung mga tilapyang pumasok sa ating BOBO trap. At medyo matigas yung damo na to. Hindi ko kayang bunutin mga idolo, kaya hahanap na lang ako ng iba. Sabi nga nila, kung ayaw sa'yo, wag mo. <laughs> Ayan mga idol. At naisip ko, itatali ko pa ba to? Sabi ko, wag na lang kasi nasa pagitan naman siya ng naglalakihang bato. Kaya siguradong hindi siya aagusin o aanurin mga idolo. At ito, naisipan ko na nga kumuha ng mga damo na ipapatong ko sa ating screen. Yes mga best, promises. At nakakita na nga ako dito. Ayan mga idol. Yan. Kailangan kasi natin lagyan yung pinakataas niya para hindi mahiya yung mga tilapiyang pumasok sa ating fishing trap mga idolo. Yes sir. Ganda ng tubig dito. Napakalinaw mga idol oh. Medyo malamig nga lang. Na parang jowa mo. Hey, joke lang yon mga idolo. Ayan, linagay ko na nga pala yung ating mga nakuhang damo-damo. Sigurado papasukin na yan ng tilapia. Eee!
Twenty-four hours later.
At syempre mga idolo, para mas mabilis ang transition at di na ganong humaba, binalikan ko na lang siya kinabukasan. Opo mga idol, at eto na nga, makikita nyo kung gaano kaganda at kaputi yung kutis ni KaShokoy. <laughs> Ah, joke lang yon mga idol. Sa tilapia lang ang focus, kayo naman no.
Ay, grabe.
Ang sexy po ni KaShokoy.
Ay, grabe yan. Ang puti.
Wow, grabe ang puti. Wow, wiw, wiw.
Grabe.
Wiw, wiw. Mm.
Yan po yung iniwanan po natin kahapon, mga idol. Positive!
Uy, may huli nga.
Ingat bro, ha? Baka may ahas ha.
Uy, may huli. Ang dami, kuya. Ang dami.
Wow!
Wow. Ang dami, kuya. Yes, sir. Oh.
Wow! Ang dami!
Ay. Yes. Yeah. Wow. <laughs> Dami.
<laughs> Positive!
Meron na naman tayo pauwi. Yes, sir. Ala.
Dami!
Ala. <laughs> Ang lalaki. Ang lalaki, kuya.
Uh, lalaki panalo.
Oh. Oh.
Sinong may gusto ng tilapia dyan mga idol?
<laughs> Pwede na tayo maghanap buhay.
Ah! Uh, pwede na. Ang dami niyan. Lalaki pa oh.
<laughs> Dami. Oh. Oh, ha? <laughs>
Ito talagang pinakamasarap na pakiramdam mga idol. Yung pakiramdam na yung pinaghirapan mong gawin ay makikita mong nagbunga talaga siya. Tignan nyo naman oh. Alam nyo po bang dalawang oras ko rin ginawa yung BOBO trap na to? Opo mga idol, at kung nagustuhan mo yung video natin, maaari mo itong i-share sa buong kapuluan. Maraming salamat po sa inyong panonood. Paalam!